Good afternoon mga katambayers, at tayo mag-change oil ngayon. Uh, matagal na itong hindi na change oil. Almost uh, five years siguro. Uh, ito yung langis niya. Oh. Yan ang pinakang langis niya. Oh. Kaya papalitan na natin. Hindi naman kasi nagagamit ito kaya tumagal lang ganun. At uh, ito na yung ating mga gamit. Oh. Ito yung oil filter. And saka ito yung langis. At dito natin pababagsakin yung lumang langis. Meron din tayong tools dito. Ayan ang ating mga tools. Ayan. Kompleto tayo. Okay, umpisa na natin mga katambayers. Change oil. Ayan. Ito na ang ating higaan. Ayan. Higa tayo dito. At tatanggalin natin itong plastic muna. Ayan. So, tanggalin natin ito para kita siya. Ayan, no. Ayan, pwede na yan ganyan. Bali, ito yung filter niya. Ito natin i-drain. Tanggalin natin ang drain plug para ma-drain yung langis.
seventeen. Na ratchet gamitin natin. Baka matigas. Matigas siya. Kailangan may extension. Wala kasi pwersa tayo dito. Yun. Kaya rin. Sa ura natin yan. At lalabas na yan. Mga tambayers. Tanggalin natin itong drain plug. Ayan na, tumulo na po. Ayan o, tumulo na. Tapos ito yung filter na, palitan din natin. Ito. Ayan lang muna natin tumulo. Ah, ngayon mga tambayers, tanggalin natin yung filter. Ito lang ating gamitin. Gamit tayo ng tali.
Ganyan lang yan. Para may hawakan tayo. Or uh, pag hindi natin nakaya dito, gamit tayo ng liha. Pag di pa rin, uh, ibubutasin natin yan. Ito, tatanggal natin. Tigas. Yun. Yung magaan. Sa ura natin. Yun. Oh. <laughs> Tumu. Kumatas na. Ah, tagal din di na change oil ito. Baka hindi lilimang taon. Pero okay pa oh. Yung langis niya hindi nangitim. Yun nga lang, may expire. Ayan, tanggal na. Bali yan siya oh. Okay. Okay mga katambayers, at ibalik na natin tong drain plug. Okay na yan. Halos wala na natulo naman. Balik na natin. Ayan. Ayan, gamitan natin uli ng ratchet. Ito yung natanggal nating langis. Yeah. Kailangan tamang higpit tayo.
Ayos na yan. Ngayon, punas-punasan natin. Itong uh, tumagas. Basa ito eh. Kaya, tapos itong pinakangano niya. Para medyo malinis. Ito yung ating pamalit. Sana parehas. Sukat muna natin doon sa isa. Ito yung isa, oh. Ah, parehas naman. Ngayon, lalagyan natin ng konting langis to. Pang initial. Lagyan natin ng langis. Okay. Saka itong ano, basahin natin ng langis. Pinakang o-ring para dumulas. Ayun, thread. Okay, kabit na natin. Ayan. Okay mga Okay mga katambayers. Ibalik na natin tong bago naman, bago. Oil filter. Ito naman hindi kahigpitan. Ganyan. Tulong pa rin tayo di sa ano. Kasi wala tayo sa ano eh. Bakang lifter. Eh, higalan tayo eh. Kaya walang pwersa.
Yan. Madulas. Ayun. Change oil mga katambayers. Legit ha. Change oil ha. Legit na change oil. Ayun. Okay na yan. Ngayon, lalagyan na natin ng langis. Sa taas. Ito, okay na yan. Dalawa lang tinanggal natin eh. Lagyan na natin ang bagong langis. Lagay na tayo ng langis mga katambayers. Lagyan natin ang asahan yan. Para hindi magkalat. Ito nga pala ay four liters. Ayan no. Pero mga three, three liters or three point five. Tatlo't kalahating litro lang siguro naman ito. Masusukat naman natin dito sa ano niya, gauge. Ayan na, tumapon na nga. Ayan. Na ano eh. Oh, pangit eh. Natapon. Umpisa ulit. Yan, dapat ganyan. Hindi na nag-imbudo eh. three point five liters ang ating ilalagay. As testingin natin. Kalkulasyon lang yan.
Five years mahigit, hindi na change oil. Wala naman naging epekto. Tsaka hindi masyado naman gamit. O, mamaya na uli. Tignan muna natin. Mas maigi yung dagdag ng dagdag kaysa sumusobra. Ito. Meron naman siyang tanda. Ayun o, full. Oh, layo pa. Wala pa oh. Doon, doon pa siya. Salin ulit tayo. Up, yeah. Up, yeah. Sukat. Konti pa. Ayan natin bumaba. Konti na lang. Andun eh. Hanggang dito yun. Konti pa. Opya, money popcorn. Okay. Ang galing. Eksakto. Okay na.
Okay. Yun lang. Kasimple mag-change oil. Sakto. Okay mga katambayers, i-start pa natin to para makita natin kung may leak o obserbahan pa ba. Okay, i-start na natin mga katambayers. Ayan. Okay. Start na natin. Ayan. Hayaan muna natin mag-init. Pero okay na yan mga katambayers. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. At uh, see you in the next vlog. Thank you mga katambayers. Uh, yan na mga katambayers. Oh. Pinunasan na rin natin. Yan ang resulta. Bagong change oil after five years, five years mahigit. Yan lang uli na change oil.